Shit, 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 shit. Sorry na. Ay. To the one percent. Talikod, talikod. Taran! <laughs> Nagpaalam ka na sick leave tapos pag uwi mo may sunburn ka na. <laughs> Grabe guys, yung two hundred forty pesos natin sobrang bilis pa. <laughs> Wait, ikaw nga. Hello! Brush and matutulog na muna kami. Woohoo! Lahat dito magsisiksikan sa Marcos Highway. Panis, palit po. <laughs> Daming pulis dito. Mahigpit dito guys ha. Pag nagkaroon ka ng violation, yay! Paano ko lo? Ano meron?
Kinarest na Ruel?
Paano kayo nuli?
Ewan ko, pinahinto lang ako eh. Tapos eh, yun na, sinabing coding lang ako.
So guys, hello. Andito na si Acuña, yan sa likod natin. Yung lagi natin kasama sa Subscribers Ride. And ngayon, pupunta na kami ng Sagada. Inaantay na lang namin si Koy. Tapos ito, nag-gear up na lang din kami. Kanina ka pa? Ah, ang bilis ng biyahe mo, no?
nine thirty.
Galing ka Imus. Galing siya Imus.
Baka kasi matraffic eh.
Ah, okay lang naman yun. Pag na-late ka naman, mahintay ka naman namin.
Inad
Ayan, ayan si Koy! Uy, naka, nakasuot niya na yung jersey niya. Ayan si Koy, suot niya na yung jersey na the one percent. Same kami. Magkaiba lang sa akin kasi YouTube yung sa akin sa gilid. Ayun yung kanya. Nakakatawa suot ni Koy. Ayan. Ano size three X L, no? Ayan, sakto. Sakto ini-start ko yung motor ko, bigla ka nang dumating. Nasa Jollibee kasi siya kanina. Ayan, so ten thirty na kami magte-take off. Tapos dire-diretso kami sa Tarlac para doon kami mag-i-stop. May pipick upin lang kaming taga-norte na Madaya. Ayan, nag-gloves tayo kasi wala pa naman ulan. Uh, pag umulan, tsaka natin tatanggalin yung gloves. Naka-cracks ka na lang din, no? Mga naka-cracks na lang kami. Outfit check. Ayan, so let's go. Yeah. Okay na sila. So guys, mangyayari ako na mauuna. Uh, gitna si Koy. Tapos sa pinakalikod namin si Acuña kasi siya yung naka-big bike. Ayan. So yeah, two hours fifty-five minutes. Kanina pa ako excited mag-ride. Guys, tulog ko two hours lang ulit. Pero medyo kumpante naman ako kasi uh, matutulog tayo sa La Union. Eh, from here kasi, papuntang Sagada, nasa four hundred plus kilometer.
So lahat ng gagastusin, gas, pagkain, stay in, i-record ulit natin to. Para sa mga gusto gumawa, gumaya sa trip natin, ah, may guide kayo. <laughs> Grabe, makakabalik na ulit tayo na Sagada. Siguro mga four weeks na to. <laughs> four weeks na naman to natuloy, naudlot-udlot. Actually, ganito rin yung nangyari ng unang Sagada namin. Uh, four weeks siyang paputol-putol. And then, ayun, same, same thing na nangyari. May sumpa ata pa mag-Sagada eh. Tapos ayun, ang target, ang estimated kong budget dito sa ride na to nasa four thousand. Siguro ganon. Kasi nakaraan nagsagada tayo, nasa two thousand plus lang naman eh. Eh, nadagdag yung La Union, tsaka Bessang Pass. Oh, so ma, siguro papalo to four thousand. And then, ito guys, kumain na tayo bago tayo umalis. Nagkape na rin and uh, kina-check ko kahapon yung coolant natin. Tapos, gulong makapal pa. Brake pad, okay pa. Uh, siguro pag after na Sagada, next linis natin, medyo marami tayo papalitan tulad ng air filter, tulad ng brake pad. Ayan, papalitan na natin yung mga yan. Matik yan. Grabe, baha! So guys, nandito na tayo sa may Petron, pero parang wala pa yung kasama natin ha. Message ko na lang siya. Normally, <laughs> dito nagpaparada si Norwel eh. Ito natin si Norwel. So guys, share ko lang pala ang dadaanan natin today. Malolos, San Fernando, dadaan tayo ulit ng Magalang, yung paborito natin kalsada kasi dire-diretso. Tapos Capas, and then ayan, Camiling, Bayambang, Urdaneta. Ay sorry, di pa tayo dadaan ng Camiling. Ayun, so mag-Tarlac tayo, tapos Urdaneta, and then La Union.
Sabi ni Koy, magbago ka na raw.
And dyan na si Norwel. Saktong-sakto, kakapalit lang ng J B T ng Aerox. Mabomba raw siya.
Shit, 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 shit.
<laughs> Nakakagulat yung baha rito. Magugulat ka na lang, may baha na pala. Okay na, may mga kasama natin. Nag-hazard ako pag gano'n eh, may biglaan na baha para mag-slow down sila. Sa likod pa ba sila? So guys, nandito na tayo sa may Pampanga at dadaan tayo ng Mexico. Speaking of Mexico, alam niyo naman kung saan tayo dadaan, sa Magalang. So sa Magalang yung pinaka isa sa mga paborito kong daan dahil dire-diretso yung daan dyan. Kaso nga lang minsan sa part na to, medyo madilim. Kaya medyo nakakatakot, pero so far pag dumadaan naman kami ron, safe naman gawa nung may extra ilaw tayo. Kaya wala lang, excited lang ako kasi gusto ko <laughs> talaga yung daan ng Magalang kasi pa diretso lang. So para sa akin mabilis yung daan dito, tapos onti yung stoplight. Kaya gustong gusto ko napunta rito pag napunta ako ng Tarlac. Ito talaga yung choice of road ko.
Sorry! <laughs> Lumagpas ako. Hindi ko nakita to ang daanan dito. So lumagpas tayo kasi may tulay tayo na daanan dito eh. Sorry na! Ang dilim kasi, hindi ko makita eh. Dito tayo, dito, dito talaga yung daan dito pag papunta. So ito guys, nagkapote kami. <laughs> Tumila yung ulan, natakot. So ito pala isa sa mga sekreto, no? Ah, uh, magkakapote ka lang pag umuulan, biglang mawawala. Anyway, isang oras na lang naman, malamig naman yung panahon, so hindi na namin tatanggalin tong kapote na to, tuloy-tuloy na tayo. Ang hassle kasi, tanggal kabit, tanggal kabit, tanggal kabit. Ay. So ito may mga part talagang hindi maiwasan na baha. Inoon ko agad yung hazard ko para ma-alert yung nasa likod natin. Kasi yung sa kamay ko, yung pinakamalapit na parang uh, signal ko is yung hazard. Eh kung magkasenyas kasi ako sa kamay, since madilim, baka hindi rin gaano mapansin. So pag nag-hazard ako, ibig sabihin may alam na nila na may humps, uh, either na may hazard, baha, lubak, or uneven road. So yun na yung naging sign namin. So ayan na, our favorite Shell. I hope sana may mga pastries sila, may mga tinapay sila para may makainan kami. And dito tayo lagi nagpapagas, nagtatambay. And ito, kain muna tayo. Ito, park muna tayo. Ay, wait lang. Yun, may nakita ko mga tinapay. Kaso parang onti lang. Bilis ng biyahe namin. Napansin ko lang pa din pala guys, ah... Uh, napansin ko lang din pala, kapag madaling araw, mas onti ang mga kasabayan mo pag weekdays. Thursday kasi ngayon. So, ah, uh, napansin ko na, onti, onti pala pag weekdays yung mga nakakasabay natin. Marami lang truck pero halos, pero sanay ako kasi bumiyahe ng madaling araw ng linggo. So, pag ganun, mas marami nakakasabay natin. So, ito magbibihis lang kami. Oy, the one percent. Talikod, talikod. Taran! <laughs> Salamat sa mga nagsusupport ng merch natin tulad ni Koy. Meron ako rito. Try na natin. Sakto, kailangan ni Koy ng panghangin na gulong. Siya ang buena mano. Kasi sa akin nagloloko dahil sa tar sealant eh. Tignan natin kay Koy. Tara! Boy Scout tayo, may tools. Natutunan natin ito sa mga kasama natin sa mga nag-ride eh. Ay Koy, ito pala yung pampasak mo. Pampasak ni Koy. Siya yung na-platan nakaraan.
Tapos hindi tumalab yung sealant.
Paano gamitin yan? Ay, may button.
So ayan kay Koy gumagana, nag thirty-one na. thirty-one mo ba si Net?
Oo.
Ayan, okay na. So akala ko sira kasi siya.
Tagal na nagkabit
So sa akin nagbabara lang talaga gawa ng sira. May sealant ka ba sa likod?
Meron.
Well, sa akin lang talaga. Barado siguro.
Napachempo sa pito, no?
Na ano, tiyempo sa pit. So kap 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 kapan lang.
Yung pit. Bago kasi pito ko. Naka, ayan o. Nakatabingi.
Ah, bago.
Ano to i-flashlight?
May flash din yan. Ito. Sa kaliwa, left side, button. Pagkailangan mo ng ilaw.
Ayan o, tema, nakatabingi.
Ayan o. So yan guys, <laughs> effective naman itong binili natin. Kala ko kasi sira eh. Sa akin kasi nagbabara. So yun, i-drop ko yung link nito sa description. Ayan, nagamit, nabinyagan, nabinyagan ka agad eh, Koy. So kape muna tayo sa loob. Tikman natin yung, tikman natin yung beef turnover. First time ko titikman to eh. Normally, sausage roll ang binibili ko rito. Maghilamos din ako mamaya after nito. Mm. Sarap siya. Masarap siya. Lalo na pag ininit sa microwave, ang lambot. Kailangan namin mag-charge kasi next kain namin sa Baguio pa. Kaya akit pa kami ng Marcos Highway. Pero malapit naman na yon sa pag-i-stay natin. Yung mag, yung mag-best friend nasa likod. Yung mag-best friend nasa likod. Yung parehas late. <laughs> So, nagpaalam ka ng sick leave para makapag-rides ngayon, Thursday.
Hindi, ah, kada taon, may one week kaming forced leave.
Ah, forced leave.
Mm.
Paano, pa, ano, nag-file ka, nag-message ka sa kanila na di ka...
Hindi, unannounced yun.
Ano, announce? Kunyari, nagka...
Ang ganda nga ng tiyempo eh, ngayon nakatiyempo eh.
<laughs> Si Acuña kasi, uh, weekdays kasi ngayon, eh, katulad ni Koy na nasa tapat natin, tapos si Norwell na nasa labas. Mga ano kami, riders eh. Yung Angkas Riders, Grab, so, so part-time. Eh, siya kasi sa government. So, normally, this day, Thursday, may pasok. Eh, ayun, nag-force leave. Nagpaalam ka na sick leave, tapos pag uwi mo, may sunburn ka na. <laughs> Pagpasok mo pala, may sunburn ka na. ninety-five po, full tank. So guys, tapos na kami kumain dito sa may shelter lock and pupunta na kami ron sa pag-istayan namin. one hour and thirty-three minutes. Medyo late na nga kami kasi dapat three o'clock andun na kami. Pero makakarating kata kami by three thirty. Pero let's see kung maaga, mabibilisan pa natin since wala naman ang ulan, tuyo kalsada. Pero sobrang nakakaawa talaga yung motor namin, sobrang dumi. So ito, mag-gear up na kami. Then let's go! Guys, share ko lang, sobrang dumi ng motor natin. Imagine nyo kung wala tayo handguard, sobrang dumi ng gloves or kamay natin. Nakakaawa si Blanca.
Pero huwag kang mag-alala, di ka nag-iisa, Blanca. <laughs> Dahil yung mga kasama natin dito, ito si Aerox. Aerox ni Norwell. Ang dumi. Bakit yung dito kay ano, malinis-linis pa? Hindi, medyo madumi na rin. Ayan. So, pag may nahanap tayo malapit na car wash sa Sagada, baka ipalinis natin tong motor. Kasi sobrang dumi ng mga motor namin. Partida, nilinis ko pa to kahapon. Ako mismo naglinis. So, let's go na. Okay na ba yung mga kasama natin? Si Aljon. Ay, andito na pala tayo. Andito na yung pag-i-stayan natin sa left side. Ito na, lagpas na ako. Tik na. Ito na, kaliwa tayo. Dito rin kami last time eh. If napanood niyo Ilocos Norte natin, dito rin yun. Eh, si Ying. Hello! Saan po kami? Tatlo? Okay. Yan. Tsaka kawawa rin si Blanca kasi. Alam niyo naman, uh, yung motor natin kanina pa dire-diretso, para napapahinga rin siya. So ito guys, mag-charge lang muna kami ng mga kailangan i-charge. Tapos ayos ng gamit, hilamos, toothbrush, and matutulog na muna kami. Pakita ko na lang din mo sa, pakita ko na lang din sa inyo yung kwarto na pag-i-stayan natin. Ito pa rin yung itsura ng kwarto. <laughs> Kami rin ni Norwell magkasama nakaraan dito. Yung mapapanood niyo sa La, La, ay, Ilocos Norte, no? Pero walang T V. So, kunin ko lang yung mga gamit natin. Ito. So guys, ito, uh, mag-charge muna ako. Tapos magbabrush and matutulog muna tayo.
So guys, ito, take off na kami. Ito yung mga kasama natin. Ayan. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Mabait naman yung mga tao dito. And then, yan, nakapag-recharge kami. Uh, meron tayong dalawang oras na nakatulog ulit. <laughs> Additional. Actually, nung paggising ko, mas napagod ako eh. Parang actually kagabi, first time ko to ah, yung mag-ride ako ng parang kaya kong diretso, yung papunta sa Sagada. Normally, naantok ako along the way eh. Ewan ko, nasaan ba? Nawala isa namin kasama, si Norwell, nagpagas ata. Ayun, nagpapagas. <laughs> So guys, share ko lang, may ginagawa rin kalsada rito. So uh, may times na magkata- makakaabot kayo ng traffic dito kasi pinapatigil yung sa bandang harapan. Uh, may nag-go signal kung para kung kailan kayo makakaraan. Kasi nga ito, yung ginagawa rin nilang daan dito. So yun lang, kanina nakatigil kami pero sumingit-singit na lang kami sa may gilid-gilid. Kaya medyo nakadaan kaagad tayo. Pero expect nyo pag weekends, uh, mas malala to, mas mahaba yung traffic dito. Nang haba rin ang ginagawa rito. So siguro is nasa isang kilometro, dalawang kilometro din itong daan na to. Sheesh! Woohoo! Ang lamig! Ito rin yung isa sa mga na-miss kong daanan, yung mahabang tulay na to. Ayan oh. Sobrang sarap nga naman talaga magmotor, no? Ilang litrong gasolina lang kailangan mo para makapunta sa mga ganitong lugar. Kahit anong motor, kaya naman to. May, may makakasabay din tayong private cars. Expect nyo, expect nyo lang guys, pag uh, weekends, mas marami kayong makakasabay dito. Since uh, yung mga private car, uh, hindi sila makakadaan ng Kennon Road. Lahat kayo, halos lahat, halos lahat dito magsisiksikan sa Marcos Highway. Kaya ayun, medyo mas madami kayo makakasabay lang as more than usual. Wala eh, sira yung Kennon Road eh. Siguro guys, mga isang buwan pa abutin yun. Kasi hindi lang nila ayusin yun, papagandahin pa, na, papagandahin pa lalo nila yun. So si Google Maps, si Google Maps guys, may tinuturo na daan. Sabi niya, dumaan daw ako ron sa daan na hindi ma-traffic. Kaya love na love ko to si Google Maps, laking tulong. Hindi ko alam paano mapupunta yung mga lugar na to kung wala siya. <laughs> Saan ba Good Taste? Ito, ito na ba yun? Ito na, Good Taste. Amoy ko na yung pagkain nila. Saan daan? Ito pala may parkingan. Kaya so sa mga kakain sa Good Taste, may parkingan dito sa baba. Hmm. Ah. Ito sa kanan yung mga motor. Ayun daw, doon pala. Thank you! Baka for employee yun. Ito, may parkingan. Ay, may A D B rin. Survive! Kakain na kami. Breakfast na. Gutom na ako.
Ito na pala Burnham, no?
Hmm.
Ano may food yun?
So guys, dito sa Good Days, may mga <laughs> tinapay din pala sila. Coco bun, mukhang masarap. So may mga pastries din pala sila. Sikat pala sila sa pastries, no? Ngayon ko lang nalaman. Ah, yung Korean garlic, ang laki. Coco roll, pandesal. Ang dami kong kakainin ngayon. Ayun, may red velvet cheese, cream cheese din. Bibili ako nito. So guys, nandito na tayo sa loob and nagtitingin kami ng mga pagkain. Good Days Buttered Chicken Rice. Parang sarap din nun ah. Buttered chicken rice. May mami, sinigang na baboy, care relax. Ang dami nilang pagkain, no? Pag weekend sa punong-puno to, no? Dalawa pala yung branch nila rito sa Baguio. So, ayan. May mga families tayo dito. May mga pang-single din na tao. Pagkain natin in order, sobrang bilis na. Parang naka-ready na ata yung pagkain nila tapos pinagsama-sama na lang. So, kain na tayo! Excited na ako. Breakfast natin sobrang fully loaded. Next kain, na, next kain kasi natin sa may Sagada na. So may baon din tayo. Yung mga tinapay para pag nagutom tayo along the way. Tsaka since acidic tayo para may laman yung tiyan natin palagi.
Tubig kayo.
Ay, thank you. Thank you. So guys, ito yung ninety pesos na dessert nila. Napakadami. Di mo akalain ninety pesos lang to. So titikman na natin siya. So yan siya. May peach, tapos may cream, may graham. So let's see it. Tapos brewed coffee with uh, milk. forty-five pesos ata to, fifty-five. Sarap din ng kape nila. Gusto nyo? Okay.
Doon kasi patukan lahat.
So mag-separate, mag-separate ako para matikman nila.
Ako, ano eh. Mga, mga long pag Monday ganun. Kasi mga ikaw pa makipagbakbakan Monday sa mga ano, mga bar, taxi.
Sarap. Ang sarap.
Nakita mo yung haba ng pila ng mga yung mga
Mm. Tapos coffee. So bili lang kami ng ube. Dito yung ube na ano eh, chunky. Ayun, may stock sila ng ube. Ito yung ube na gusto natin. Delicious chunky ube. Kuha tayo sa... Siyempre sa likod tayo kukuha. Andun yung bago.
Morning po. Ako po yung bumili sa inyo dati.
Ay.
Binalutan niyo hanggang Manila. <laughs> Naalala niyo po yun?
Ah, umabot ah.
Opo. <laughs> Eh, ito po kasi pupunta kami ng Sagada kaya hindi ko po ma-orderan ng marami.
Ay, ano siya eh.
Baka masiraan ako ron eh.
Ah, oo nga, oo nga. Kailangan ano, yung hindi pa naka-check.
Mag Opo. Magkano po?
three forty.
So guys, andyan na si Koy, andyan na si Jing, naligaw kasi ulit. Tapos ayun yung motor niya and bumibili na rin siya ng ube halaya sa loob. Tapos si Koy bumili. Koy, ilan binili mong ube? Dalawa. Bumili si Koy dalawa. Ako, bumili ako isa. Si Jing, ewan ko kailan bibilin. Sarap talaga ng ube rito. Napaka-chunky. Ito, lalabas na kami. So guys, ito, alis na kami. Punta na kami ng Cherry Blossom Park. Uh, first time ko rito. one hour and forty-four minutes away siya dito sa location natin. fifty-two kilometers. So medyo malayo-layo din. Then siguro, daan kasi namin Atok. And kung may mag- madaanan kaming magandang spot, titigil-tigil na lang kami para makapag-picture. May mga scenic na view. At yung kaya kami, at yung pwede kami huminto. So ito, medyo maluwag naman yung kalsada. May part talaga ng traffic na rito sa Baguio. Kahit anong araw, weekdays, weekends, magiging traffic talaga. Ang gwapo ng motor ng X S R, oh. Ang daming pulis dito. Mahigpit dito guys ha. Pag nagkaroon ka ng violation, yay! Kinabahan ako lo. Biglang umano yung guard. Ano meron?
Pinara si Norwell?
Bakit?
Pati na lang, para makapag-park.
Oh, sige. So guys, magpa-park lang kami. Dito ata, sa gitna.
Good coffee ka, hindi?
Ako hindi. Ito na lang, may stranded na lang kami sa isang lugar. Dito pa sa Baguio kasi sobrang lamig. <laughs> Okay lang, okay lang kahit mag-take time kami rito.
Oo, hindi na inalis yung jacket.
Walang, walang problema kasi lamig sa lugar na to. Isa, isa sa mga life long plan ko na, pag yumaman ako, mag-retire sa Baguio.
Oo, putik.
<laughs> No?
Oo, bibisitahin ka namin.
Oo, di ba? Tapos bibisitahin na lang tayo. Tapos subscribers ride tayo, <laughs> puro Baguio.
Puro bag.
Ah, uh, so yun nga guys, mga, mga kaya check nyo yung coding nyo kasi may mga lugar talaga, hindi enforcer, police talaga yung nanguhuli ng coding. So yun, dalawa ng kasamahan namin yung nahuli dahil number eight, eight yung dulo, no? eight yung dulo. So yun nga, ano ngayon, Thursday. So yun, seven eight ata. So yun guys, five hundred pesos, masakit-sakit din yun.
Pinara.
And guys, si Acuña.
Paano ka, paano ka hinuli?
Paano kayo nuli?
Ewan ko, pinahinto lang ako eh. Tapos eh, yun na, pin- sinabing coding lang ako.
Umikot ka ba para puntahan si Norwell?
Saan ka, ano, saan ka umikot?
Ay, umik- umikot siya
Doon din, sa
Pag, di ba, na, di ba nakita mo
kasi.
pinagulihan ni Norwell.
ko?
Oo.
Ay, gumanon ka?
Pero huminto naman ako sa pedestrian.
Pupuntahan niya sana si Norwell, tapos yung pala coding din siya.
Ewan ko ba't ako pinara.
So guys, ito gear up na ulit tayo. And uh, sad news lang doon sa <laughs> dalawa natin kasama kasi nga nahuli sila. Actually ngayon, al- narinig ko na to before pero di ko naman akalain talagang pati motor na kasama tayo, kasama. But anyway, rules is rules. Uh, nagbayad naman na yung dalawa natin kasama. And pag may mga ganitong sitwasyon, uh, uh, charge to experience, huwag nyo na lang masyadong damdamin. Isipin nyo na lang na baka kaya tayo tinigil doon kasi if nagdire-diretso tayo, ma-aksidente tayo or may masamang mangyayari. So ito na lang yung way din ni God para mapigilan yung disaster na parating. Nakakalungkot lang syempre. Uh, maski ako, medyo malulungkot ako noon, pero iisipin ko na nga lang yung ganong sitwasyon na baka may dahilan. Kaya sa mga akit po rito, double check nyo na lang yung double check nyo na lang yung mga coding. Ah, sa Google naman yan. Teacher's Camp. Ito yung may mga mumu daw eh. Eh si Sir, oh, nagkakabayo sa kalsada oh. Panis. Palit po. <laughs> Ang cool. Wow! Ang ganda ng view. <laughs> Asa taas na kami oh. I-picture sana kami kaso nakalagay no parking anytime. So pag sinabi no parking anytime, no parking anytime. Wow, ang ganda. Habang traffic tayo, nagmamasid-masid lang. Ang ganda eh. <laughs> Grabe, pag nalaglag ka dyan, wala na. Na may aso, galit yung aso. Ang dami aso, lima. Diyos ko po. Paano kami makaka-overtake nito? <laughs> Para kaming may patay. May parada.
Eh, ma- mali. <laughs>
Nice one, nice one. Lakas oh. Tayo. <laughs> Hindi lang, hindi, lime to. Ang cute.
Dalawang tao natulog doon.
Ah, darating din yung time na magkakaroon na kayo ng open space. Ito, kita nyo ba yan? Pababa. Pag uminit brake mo rito, mawawala yung brake mo. Uy, ang lamig. Ang lamig, sir. Tanggalin ko lang yung... Ang ganda!